Bakit? Ha?
Alin?
Bakit? Bakit sobrang galing ng U E ngayon? Bakit?
Di ko alam eh. <laughs> Hindi, parang, parang, I don't think anyone saw this coming, diba? Everyone said, uh, U, parang U E last place yan. No? Labanan sila ng U P sa last place.
Labanan.
Laba, oh, laba, sino hindi maiiwan sa bottom?
Pero ngayon, sure na.
Oh.
Sure na na
Sure, sure na?
<laughs>
Pangilan ba sila?
U P ang last place.
Six?
<laughs>
Six.
Ah, ah.
Six nga sila, di ba?
Six ang U E ngayon.
<laughs> Mas umangat pa sa anong dyan eh.
I don't know. I really don't know. Well,
Bakit?
Ganito yan.
<laughs>
Number one,
uh,
Pangit.
alam mo, most of the time pag nagpapalit ng coach, dalawa lang yan.
Jai, bakit?
It's either magiging sobrang sama or ito, ito yung case ngayon. Number one, wala nang pressure yung U E.
sobrang ganda.
Yeah.
Diba? You know, when they played against Ateneo, sab-, I talked to Coach Norman, sabi niya parang, you know, it's hard to play against a team that there's no pressure, you know. And we'll see on like on Thursday and on Saturday, both these teams, N U and U S T, may pressure sila. Let's see how they play against us. Pero, kung makita nyo, ito to sum up lang kung bakit ganito kagaling yung U E ngayon ha. To sum it up, nakita nyo ba yung last time out ni Coach Boycie?
Mm.
Ha? Nung kalaban yung Ateneo, meron ba siyang ginawang play?
Oo. Oo.
Wala nga eh!
Wala.
Ang sinabi lang niya, kung sino ang kumuha, you
Pare! You have the
Siya na.
have the heart!
biggest heart!
You have the
<laughs>
<laughs>
heart! Atakihin mo na! And yung batang to, si Roi Sumang, sabi niya, Coach, ako ang kukuha mo bola.
Ako, coach, ako.
Pati yung sinabi ni Coach Boycie na, nagbabasketball tayo dahil sa mga sitwasyon na ganito. Di ba? Nagbabasketball tayo dahil gusto natin to, itong last play to beat the parang top team, itong pinakamasarap.
Etong pinakamagandang sarap pala.
Lahat ng basketball. Parang pakiramdam ko, nanonood ako ng Braveheart, di ba? Parang, ano eh, remember,
Eh, di ba gano'n naman
Pero pag, pero pag
remember the Titans?
talaga yun pag may camera?
nagsasalita siya, tumitingin sa camera ganyan, etong pinakamasarap!
Oo, oo.
Ha?
Ayan.
Naintindihan niya? Pare, ikaw backdoor ka lang.
Oo. Al- alam ko yan, na-witness ko yan.
Alam natin na ang laki ng difference dun sa change ng coaching.
Hmm.
Pero para sa inyo, sino yung player na nag-shine after pumasok nitong bagong coach si Boycie Zamar? Yan, sino sa mga Red Warriors yung biglang nanibago yung paglalaro?
<laughs> Teka lang, gusto ko lang muna mag-comment sa bakit. <laughs>
Ah, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Sayang.
Bakit?
So, ay, as Jai said nga, di ba, no pressure.
Bakit?
Wala silang ano, nothing to lose eh.
Oo.
Kasi out na rin sila. Tsaka, yung grabe si Coach, grabe talaga si Coach Boycie, di ba? Yung paano niya minomotivate yung players niya.
Hmm.
Natatawa nga ako sa mga tweets ng ibang reporters, kahit after the game daw, sabi nila, pati mga reporters na na-encourage daw sila.
<laughs>
<laughs> Kasi sobrang ganda daw magsalita. So, what's your question?
<laughs> Sino sa Red Warriors ang pinakamalaking pinagbago yung laro after napalitan si Coach Jerry?
Balenza, di ba?
Belleza.
Beleza.
Belleza, Belleza, Belleza.
Belenza, Belenza, sorry. Belleza.
Mm.
Belleza.
Jean Belleza.
Ang galing ng batang yun, di ba? Ngayon lang lumabas sa second round yung yung potential niya.
Mm.
Ay, tinatanong ko kay Job, bakit di ginagamit nung first round yun? Pero pare, tito ang galing.
Hmm.
Crucial game. Dikit laban, di siya makadrive kay Salva. Behind the back niya kay Salva. Ganyan. Di ba? Crucial. Yun talaga nag-step up.
Para sa akin, lahat eh.
Okay.
Kasi, parang yung sistema nila ngayon, para, para kayo nasa park lang, maglaro na lang kayo, di ba?
Rebound, takbo.
Showcase your talent.
Oo.
And this is where Roy Super Sumang is uh, good at.
Sumang.
Talagang atake, three-point line pa lang, bumibitin na ng ganon. <laughs> Talagang, it's hard to stop a team na, it's, ito ah, it's hard to scout a team or to prepare for them kung yung team na yun, hindi rin nila alam kung anong
Kung anong gagawin
Tama,
ginagawa nila eh.
nila.
tama. Wait, sa sarili mong team.
Diba? They're just playing. They're just playing basketball, diba?
Oh. Uh, to add to that, sinabi ko rin sa Twitter nung uh, parang nung nakarang, nung nakarang linggo na si Roy Sumang parang si Steve Nash eh. Parang di mo inaasahan na sino ba tong mga teammates niya.
Ah.
But you just find a way to make it work. At saka sa kanila, wala ring, wala ring pressure na hindi, kailangan mo ipasa dito, ito rin yung play. Basta parang sa Phoenix rin, kung feel mo it's a good shot, sige, take it.
Hmm.
Kasi yun yung opportunity eh. Tapos nakikita mo naman yung mga players pag binigyan ng chance shoot. Si Belleza, parang with the confidence, ang dami niyang tres na nagagawa. Si Chris Javier, sabi ni Coach Boyce, you have the shot, you take it. Tinira niya.
Hindi, si Chris Javier dinaan sa buhok lahat eh.
Oh. Justin Bieber nga, di ba sabi mo?
<laughs> Dinaan sa, sa bangs eh, ni Chris Javier. Pag-shoot niya yun.
Grabe.
Talagang,
Justin Bieber, di ba sabi mo?
Pero anyway, ito ah.
Mm.
If U E is going to be a contender, at the same time, the irony of it all, hindi pwede yung ganito sila maglaro. If they want a legit chance na, for, for example, next year, they
Yeah.
Mm.
go with the same system na, sige, laro lang tayo. Hin-, hindi, hindi pwede eh. Kasi at some point, teams will catch up sa, sa ganito lang eh. Ah, sabi ko na hindi ma- mahirap mag-prepare for teams na ganito.
Mm.
Pero, sisirain nila yung sarili nila eh.
Sila rin, kailangan mag-prepare.
Yeah.
Dahil they don't know what they're doing, di ba?
Totoo. Tsaka pagdating sa Final Four, sobrang ibang bagay na.
The motivation na lagay na ni Coach Boyce yung foundation, yung motivation and yung respeto sa kanya ng players at saka gusto maglaro ng players para sa kanya.
Pagdating mo doon.
So, next step ng U E for next year is to put in a solid technical system talaga.
Eh, para sa akin naman, ah, <laughs> si
And ibalik nila si James Yap, si Artaga. <laughs>
Elmer
Booker tsaka si Butel.
Tubig,
Espiritu.
<laughs>
tubig.
Mm.
Sa akin naman, well, U E worked with what it had. I mean, napalitan yung coach nila. And they're just enjoying the rest of the season. Ito na lang yun. Next year, with a full summer, di ba?
Mm.
Maybe baka maging mas competitive next year yung U-, U E Red Warriors. Pero, ibang klase kayo. Ngayon pa talaga.